No? So, one-sided, yung una, tremors on one side, no? Tapos, mabagal na ang lakad nila, yung bradykinesia, no? Tapos, parang matutumba sila, so unsteady gait yun. So, unang symptoms, tremors, usually one side, and then sa kabila na. Tapos, dalawa, bilateral na yung tremors niya. Parang matutumba yun.
Oo. So anong cause ng Parkinson's at anong gamutan dito?
So, madami, di ba? Genetic ang pinaka-common, like yung Pope John Paul, genetic yon, no? Yung iba, repeated trauma. So, yung dopamine sa utak bumababa, no? Nagdegenerate yung cells, yung factory nila, unti-unting nagdegenerate, nawawala. So, nawawala rin chemical na dopamine na yan na kailangan sa smooth na paggalaw natin. So, ang gamot, bibigyan lang levodopa, no? Para tumaas yung dopamine na yon para makalakad sila, makagalaw na naman.
So kung maintenance sila nitong levodopa na nagpapataas ng dopamine, magiging normal ba yung buhay pati lifespan nila o ano mangyayari?
Hindi magiging normal, no? Kasi may on time siya kung gumagana yung gamot. Minsan yung gamot, paiksi ng paiksi yung effect niya. So, minsan okay siya sa twice a day, tapos pawala ng pawala yung effect ng gamot. So, kailangan magdagdag pa ng isang gamot. So, hindi, for life itong gamot na ito. For life. Tuloy-tuloy. So, ang buhay nila naman, hindi iiksi dahil dito, kundi sa mga komplikasyon like pneumonia, nahuhulog sila, kasi unsteady gait eh. Nagkakaroon ng dugo sa utak, so doon sila nadadali.